Magandang araw po sa inyo. Nagbabalik ang makabayang Doktor, Doc Willie at Doc Liza Ong para magbigay ng pang-araw-araw na health tips. Ang topic natin ngayong araw na ito ay ang pagkakaroon ng irregular na menses o yung irregular o hindi regular o hindi normal na pagdating ng menstruation or ng regla. Ano nga ba dahilan ng mga ito? Una sa lahat, ito muna ang ating board. Ito po ang reproductive anatomy ng kababaihan. So, dito yung vagina at dito ang bahay bata o uterus. Yan. At nandito ang ovaryo, dito lumalabas yung egg cell. Yan. So, ito ang kadalasang ihitsura. Ito po ang side view. Yan. Dito yung vagina, uterus. Yan. So, yan yung kadalasan natin. So, papakita lang natin na ang menstruation, ano. So, kailangan mag-ovulate muna tayo. Ngayon, pag hindi na-fertilize yung itlog ng babae, doon kakapal ng kakapal yung ating uterus. At pagdating ng araw ng regla, mahuhulog ito. Yan, kaya nagkakaroon ng regla. So, ganito yung cycle natin, menstruation. Yung kumapal na lining ay mahuhulog ulit at magsisimula sa manipis, pakapal ng pakapal. Pagdating ng ovulation, medyo makapal na siya kasi maghihintay siya kung ma-fertilize ba yung egg o hindi. At pag hindi na-fertilize, another cycle na naman. Ito din yung mahuhulog o malalagas na mga cells na magiging regla natin. Ngayon, ang normal na dalaw sa kababaihan ay 21 hanggang 35 araw. So, dapat ganun yung pagdating ng ating regla, 21 to 35 days. Ito yung panahon na kakapal nga yung matris at malalagas at yun yung pagkakaroon ng regla. Ang regla naman kadalasan 2 araw hanggang 7 araw. May mga babae nagkakaroon ng irregular na menstruation. Magiging mahina ang regla, yung iba naman magiging sobrang lakas, yung iba naman lalagpas ng 7 araw. So, yun yung mga nagiging problema ng regla ng mga kababaihan. Merong mga dahilan to. So, pag hindi dumating yung regla mo, baka ikaw ay buntis. O kung kaya naman, alam mong buntis ka, tapos nagkaroon ka ng spotting o pagdurugo, eh baka naging ectopic pregnancy or hindi sa bahay bata kumapit yung egg cell na na-fertilize. So, yung ectopic pregnancy, sa labas tumubo yung bata, pwede dito sa fallopian tube. Yan.
So, magkakaroon ng pagdurugo kasi kailangan ka na ring operahan ng ganong panahon. Delikado po yon. Tapos may pagkakataon naman na may mga babae may bukol sa matris, katulad ng myoma, ovarian cyst, polyp, polycystic ovarian syndrome, mga PCOS. Kailangan po pumunta tayo sa ating OBGYN kasi medyo magloloko din ang iyong regla. Meron namang mga babae na umiinom ng gamot pampalabnaw ng dugo katulad ng aspirin, warfarin. So mapapansin nyo, malakas naman ang pagreregla nila. At yun namang mga umiinom ng mga antidepressants, minsan hindi sila nagkakaregla. Yung mga sobrang stress, nagugulo din ang kanilang menstruation. Yun nga pong mga athlete, may tinatawag na athlete's triad, yung hindi pagkakaroon ng regla, tapos sobrang payat kasi hindi nakakakain or kaya nagloloko yung pagkain. Yan. So, yan yung mga problema ng mga sobrang pag-ehersisyo. Hindi dumadating yung kanilang regla. So, kailangan tignan natin gaano tayo kabigat mag-exercise. Yung mga naninigarilyo, yung mga kulang sa nutrisyon, baka anemic tayo, so nagkakaroon din ng problema sa pagregla. Pag menopause na, nagloloko na talaga. Minsan darating, minsan naman pagdating, sobrang haba. Yan din yung mga problema. Yung mga may PCOS, nabanggit nga natin kanina, hyperthyroidism, hypothyroidism. So magkakaroon ng hormone imbalance, so magloloko rin ang inyong regla. So kailangan tayong kumonsulta sa ating mga OBGYN, magpa-check din na ating CBC para malaman kung anemic tayo, magpa-ultrasound ng matris o yung buong abdomen. Pwede tayo makakatulong yan para malaman ng ating OBGYN kung meron tayong mga bukol sa matris, sa ovaryo at sa iba pang parte. At depende sa nakita ng inyong OBGYN kung bibigyan kayo ng mga gamot tulad ng pills para maiayos ang pagreregla. Yes, Doc Willie. So, magbibigay din tayo ng mga tips kapag meron kayong regla. Mga nanay, ituturo nyo ito sa inyong mga anak. Lalo na pag nagsisimula pa lang silang mag-menstruate, ano ba yung tamang paglilinis ng katawan?
Yes. Doc Liza, sige. So, magbibigay ka ba ng mga tips sa tamang pagreregla nila? Oo. Papakita ko lang tong ano natin, magandang model. Okay? So, napakaganda nito. Itong actual model siya. So, ito yung matres. Turo mo yung matres. Yan. Yan yung ovary. Yan yung uterus ng babae. Tapos, ang fallopian tube. Oh, ito. Yan, yung mga fallopian tube.
Okay, tapos yung ovary niya nandito, yung kulay blue. Okay, 3D to. Ang ganda nitong model. Tapos may mga dugo pala siya, mga blood vessels.
Blood supply.
Blood supply. Tapos ito yung tingnan natin sa likod. Ayan, kung titingnan mo sa likod, ganito yung itsura ng matres. Para siyang wings eh, di ba? Alam ko dito lumalabas yung egg cell at kinukuha dito sa fallopian tube. Yan. Papasok dito.
Kasi pag nakatayo ang babae, ganito talaga yung kanilang forma.
Forma.
Kaya ito yung itsura niya.
Sige. Sige, dito tayo. Dito. Pinapakita ko siya. So, pag side view na matitingnan nyo, itong malaki sa ibabaw, Doc Liza, ang pantog. Diba? Bladder to. Ito yung pantog natin sa babae. Tapos, connected siya sa urethra. Yan. Para umihi. Diba? Dito labasan ng ihi sa baba. Tapos, dito naman sa likod, yung matres. Ito, pakita mo yung matres. Connected naman siya sa vagina, sa puwerta. Ito na sa likod, oh. Yan. Turo mo dandahan yan sa puwerta. So, lalabas din dito. So, pag yung nakatayo ang babae, nakaganito sila. Nakaganyan. Pero pag nakahiga, ito, pwede ko pakita yung sa vagina ito. Yan, kita pala eh. So, ito labasan ng ihi at dito sa baba ang vagina. Ang ganda nitong model natin.
Ito yung ihi.
Oh, dito yung ihi. Oh, yan, yan. So, pag ganyan. Tapos, meron pang kasamang, I think this is an egg cell eh. May egg cell siya dito. Yan, may egg cell. So, mas maganda lang tingnan itong 3D model natin kasi kitang-kita talaga yung harap, yung likod, at yung mga sakit na pwedeng makuha. Kung kumpara mo itong 3D model, dito kasi 2D lang to, naka-flat lang siya. Diba? Hindi mo ma-imagine. O ito, naka-side view lang. Hindi mo siya na-imagine. <clears throat> Ito mas maganda po. So, pag nakatayo ang babae, ganito ang itsura. Pag nakahiga, ganito. O, pag nakatalikod, ganito. Yes, Doc Liza, may mga tips ka para sa may regla. Okay.
Magbibigay naman tayo ng menstruation tips para sa ating mga kababaihan, sa inyong mga anak. Ituturo nyo, lalo na pag mag-umpisa pa lang silang magregla. Una, kapag merong regla, huhugasan mabuti ang ating puwerta gamit ang mild soap. Mild soap lang ang gagamitin natin, ano, para matanggal yung mga namuong dugo, mga bakterya, kasi tutubo ang bakterya, para maiwasan natin ang pagkakaroon ng impeksyon during menstruation. Ano. Tapos, maghuhugas tayo, lalo na kapag magpapalit tayo ng napkin o sanitary pads para malinis talaga. Tapos tutuyuin at maglagay ng bagong sanitary napkin. Pati kamay natin, huhugasan din natin.
Huwag pong maglalagay ng mga sabon or douche dun sa loob ng ating puwerta kapag merong menses. Flowing water lang po or kaya tabo, pwede din. At tutuyuin mabuti. Sa paglilinis, sa harap muna. Harap muna, huwag pong simula sa puwitan papunta sa harapan kasi magkakaroon tayo ng impeksyon sa ganong pagkakataon.
Doc Liza, gamitin natin yung model sa pag-explain mo. May pointer ka dyan. So, ang regla nga, saan lumalabas dito?
Oo. Dito.
Ayan. Pero dito sa matres galing yung regla. Ayan.
Oo.
Turo mo yung matres dito sa taas.
Matres, pababa.
So, dito sa butas lumalabas.
Hanggang dyan sa vagina, cervix.
Yan. Tapos dito lalabas.
Yan, dito lalabas. So ito, huhugasan natin simula harap, papunta sa likod. Huwag simula sa likod, papunta sa harap.
Hindi pwede sa may puwet paakyat.
Huwag, oo.
Aakyat yung dumi. Okay.
At pwede tayong maligo araw-araw, hindi po masama yun. Nung araw kasi sa mga ilog lang sila naliligo, hindi malinis ang tubig ilog noon, di sila sigurado. Kaya sinasabi na lang sa mga bata, huwag maliligo. Eh pero ngayon, meron na tayong malinis na tubig galing sa gripo.
Marami nagtatanong, nababaliw ba yung mga <laughs> naliligo?
Pwede nang maligo. Wala pa namang ganong pag-aaral na kapag naligo ng may menstruation, eh mababaliw.
Panakot ata yun dati.
Iba naman po kasi ang dahilan ng pagkabaliw. Ngayon, mag-change tayo ng ating pasador kada 4 hanggang 6 na oras para wag mag-ipon o wag tumubo ang maraming bakterya dyan na maaring mag-cause ng infection. Sana rin wag na yung tampons kasi matagal yun eh. Minsan nakakalimutan nandun sa loob, cause din niya ng infection. At kapag itatapon natin yung ating pasador, eh balutin ulit natin itong kasamang plastic. Kailangan balot na balot bago nyo itapon sa basurahan. Yung iba nagkakaroon ng rashes kasi mainit nga eh. Mapapansin nyo doon sa mga gilid-gilid, magkakaroon ng rashes dahil nainitan.
Saan ang rashes? Dito mismo sa may puwet.
Madalas doon sa may singit o doon sa ibabaw ng balat, doon mismo sa balat, para maiwasan yon, mag-change na lang palagi. Kasi pag matagal na babad doon sa yung inyong balat, yun yung pagsisimula ng rashes at mangangati. So, dapat ang suot natin din noon ay medyo mahangin or medyo mga loose pants, loose shorts. Yun muna ang gagamitin natin kapag tayo ay may menstruation.
Okay. Lipat naman tayo, Doc Liza.
Yes, yung mga sumasakit ang puson, pwede ho tayong maglagay ng hot compress sa inyong puson.
Okay. Doc Liza, pakihawak naman to.
At ang topic naman natin ngayon related dito. Kasi ang topic natin tungkol sa masakit ang puson o, mababa, o sa baba ng tiyan masakit. Yes, Doc Liza, kuha ka ng silya. Okay. Yan. Para malaman kasi karamihan ng babae ay masakit ang tiyan, pero hindi talaga sa tiyan masakit eh, sa may puson eh. So, ito, papakita ko. Lower abdominal pain. Ito ba problema nyo, mga kababaihan? Pag ang sumasakit kasi, kadalasan alam natin, sa lalaki sumasakit dito sa may sikmura eh, di ba? Ulcer eh. Dito sa taas sikmura. Pero sa kababaihan, madalas sumasakit dito sa baba ng belly button eh. Sa baba ng pusod. So, ano yung mga possibility pag sumasakit dito sa may baba? Yan, okay. So, pag sa may puson sumasakit, tulad ng sinabi ko, papakita natin yung model mamaya. Pwede, unang-una, pag dito sa may kanan, ha? Pag dito sa kanan, appendicitis po to. Ha? Appendicitis yan. Talagang sakit na hindi nawawala. Yan ang sintomas niya. Nag-umpisa dito sa gitna, lumipat dito, appendicitis po yung kanan. Pag kaliwa, walang appendicitis, ibang problema. Sa kaliwa, baka dumi na naipon. Pwede yun. Pero pag medyo mababa-baba pa, pwedeng sa matres na eh. Ito na yung matres eh. Di ba? Uterus eh. Pwedeng endometriosis. Endometriosis, isang sakit to sa matres. Pwedeng buntis, baka nabuntis, tapos nakukunan, masakit din ng puson. Humihilab, hindi nyo alam, buntis pala. Pwede ring dysmenorrhea, PMS or dysmenorrhea. Pwedeng fibroids, ito yung tinatawag na myoma. Ha? Pwedeng may myoma din. At pwede rin sa ovaryo, sa ovary pala ang problema. At pwede rin may infection mula sa sexually transmitted disease, pelvic inflammatory disease, masakit din dito sa baba. Pwede rin sa pantog. Sa pantog, pag sa pantog may UTI. Pwede rin sa may kidney. Pag kidney dito sa baba. So, ito mga posibilidad pag sa ibaba at kung babae ang pasyente. Iba kasi ang usapan, Doc Liza, pag babae at pag lalaki. Pag lalaki kasi, <laughs> wala namang kaming ganito. O sa mga lalaki, wala namang uterus. So, hindi yan ang problema. Pero sa babae, may uterus, eh, baka may myoma sa loob, di ba? Yung mga may myoma, nandito yan sa loob, Doc Liza. Pwede mo i-point to. Ikaw na lang mag-point.
So, pag myoma, dito yan. Yan. Okay. Pag sa pantog, papakita ko sa loob ng bladder to. Nakikita natin yung loob ng bladder. Oh, ang ganda ng loob ng bladder. Ayan, oh. Ganyan yung itsura ng bladder wall. Pantog natin, ako, hindi dapat umabot na isang litrong ihi yan. Mga 300 cc, maiihi ka na niya. Yan yung pantog. Tapos diretso sa urethra. Yan. Pag mahapdi yung pag-ihi, di ba yung sa umpisa ng ihi, pag mahapdi, yan, UTI yan. Mahapdi. Yan. Tapos, isa pang masakit sa may lower abdomen, ito nga, kung may problema dito sa ovary, may ovarian cyst. Diba, Doc Liza? Turo mo ovarian cyst. Yan, sa ovary. Tapos, yung sinasabi kong sexually transmitted disease, pelvic inflammatory disease dito sa fallopian tube yan eh. Nagkakanana. Pag nagkanana dito, minsan nag-infection dito, sa pagtatalik, aabot yung nana dito, nakakabaog yun. Yan. Ang pagbubuntis, dapat dito sa matres, di ba? Tinuturo ko. Pero may tinatawag na ectopic pregnancy. Di ba? Dapat magbubuntis yung baby dito. Ang ectopic pregnancy, nagbubuntis sa fallopian tube. Turo mo dyan. So, pag yung baby, dapat nandito yung baby. And hindi nga nagkamali. Hindi dito tumubo, di dito dumikit yung baby. Dito dumikit sa fallopian tube. So, paano lalaki yung baby sa fallopian tube? Eh, hindi siya mabubuhay. Pag lumaki siya konti ng 1 week, ay biglang sasakit to o operahan na to. Kasi nagkamali siya ng pagtubo. Imbis na dito, dito siya napunta. So, yung ectopic pregnancy, masakit din ang puson. Endometriosis, masakit din. At dito rin sa ovarian cyst. Papakita ko yung ovary. O, kita yung loob ng ovary, Doc Liza. Ang ganda. Oh. Yan, yan yung mga egg cells sa loob ng ovary. Yan. Pakita mo itong blue. Yan, iba't ibang itsura ng egg cells. At mayroong mga blood supply. Ano nga ang tips mo, Doc Liza, pag masakit ang puson? Yan, pag masakit ang...
Pwede tayong mag-shower ng mainit-init o kaya naman maglalagay ng hot compress sa may puson.
Okay. Yes. Tapos, syempre, yan, oh, pag masakit, PMS. Tapos dito, palabas na siya sa labas. Ang ganda nga ng pagkagawa eh. So, yan ang mga sakit sa puson. Okay. Tingnan natin mga comments. Ang dami nilang mga comments. Yan. Masakit daw siya pag nireregla. Yan. Ano daw gagawin niya? Yan. Okay ba daw ang reglang 3 days lang?
Yes, 2 days to 7 days ang normal na regla.
2 days to 7 days. O, yung iba, 3 araw. Yung iba, 7 araw. Ito, may nagtanong, tuloy-tuloy daw yung kaliwa at tagiliran. Ito, kaliwa at tagiliran masakit. Pag kaliwa, dito sa harap, depende sa sakit. Kung talagang masakit na hindi nawawala dito sa may harap.
Hindi, kanan to eh, kaliwa dito.
Yes pala, tama pala. Kanan pala to, oo. Kaliwa pala siya. Okay, hindi, nabaliktad daw. Pag kaliwa ang masakit, baka dito lang sa pagdumi mo lang. Or pwedeng muscle din, ha? Sa kaliwa may muscle din dito, eh. Minsan yung masakit ng likod mo, muscle lang ang problema. Pero minsan kasi hindi natin alam, ang masakit ba yung muscle mo lang dito o masakit yung organo sa loob, di ba? Kung muscle lang, pag hinawakan mo dito, ay masakit yung litid. Ay masakit yung litid ko dito, masakit yung muscle ko, napilay lang ako, sumasakit ang likod. Pero syempre, pag malalim yung sakit, ganito ang baka nandito sa loob. Ang gagawin natin para malaman kung ano man ang sakit dito ay magpapa-ultrasound tayo, Doc Liza. Anong ultrasound nga pwede dito sa mga kababaihan? Marami nagtatanong.
Kung organo lang, pwedeng ultrasound of the whole abdomen. Kaya lang minsan ng mga OBGYN, mas gusto nila yung mga transvaginal ultrasound. Pero yon para malaman nyo kung transvaginal, magpunta muna tayo sa ating mga OBGYN. Kasi makakapa niya kung merong mga pelvic inflammatory disease o kaya yung merong mga myoma. May clue na siya doon.
Oo, nakukuha to sa kapa eh. Minsan kinakapa sa puso dito. Actually, pag buntis, lalaki to, makakapa din yan eh. Okay. Yes, so final tip sa ating mga kababayan, Doc Liza. Dito.
Okay, so sa ating mga kababaihan,
Na mayroong dito. Marami nagtatanong eh, masakit daw yung puso nila sa baba. Nagwo-worry sila, anong check-up pwede nila gawin, mga pap smear.
oo, every year, single man, o kaya ay may asawa, maganda meron tayong pap smear once a year.
Yes. Tapos, anong check-up pwede?
Tapos, kakapain niya ng inyong doktor, tapos magkapa rin kayo monthly ng inyong breast, self-breast examination, at every 3 years sana, kung 40 years old pataas, makapagpamammogram tayo or makapag-breast ultrasound. Pwede rin yon.
Magpapacheck tayo sa isang OB, ha?
Tapos yung mga blood test, wag din kinakalimutan. Minsan maraming kababaihan ang taas ng kolesterol at asukal.
Okay. Yes, Doc Liza. Dito pa tayo. Ang doktor na pupuntahan nyo ay OB. Pag babae, OB. Hindi sa ibang doktor kasi mas linya ng OB talaga yan para ma-examine kayo. Meron kayong mga pelvic exam.
At madalas, merong mga UTI, check up din ng ihi, urinalysis. Mura lang yan. Marami tayong malalaman dyan, baka may sakit sa kidneys.